Sa muling pagbangon ng buwan, naglalabasan ang mga di nakikita ng ikatlong matang di nakasara. Panibagong gabi ng lagim, nakamasid ng palihim, naghahari na ang dilim, linawin natin ang mga lihim. Mundo'y nababalutan ng kahiwagaan, di man laging ramdam, ngunit sila'y laging nandiyan yan, nandirito na siya para ilahad ang karunungan, katotohanan ay malalaman sa di masagot na katanungan. Formula, anting-anting o ritual man, gagabayan ka gamit ang kanyang kaalaman. Liwanag ng kandila ang maagapay sa kaluluwa, tumulong ang misyon ko sa lupa para sa kapayapaan ng puso nila. Saan man dalhin ng mga paa, patumay ng ama ay lagi kong dala-dala, di pababayaan saan man magpunta, kaya handang magpatuloy sa misyon ng walang pangamba. Hiwaga at karunungan, mga kaibigan, siya po'y nandirito.
Guys, nandito tayo ngayon sa sinasabi nilang Princesa Bridge. Yan, kung saan dito ay accident prone area na laging nagkakaroon nitong sa panahon ay nagkakaroon ng aksidente. So, ayan, no? Kung napanood nyo, na ano na yata ito ng ilan sa mga TV network, no? Kaya na kinovered nila ito. So, tingnan ninyo. Ito yung bridge. Ayan. So, ayan. Ayan. Okay. Dito pala yung lalim dito. Ayan pala. Guys, oh. Nakikita niya. Ayan. Dito na siya dito. Okay, so, lakad pa tayo. Tingnan natin. Maiksi lang siya, pero historical tong ano nito, eh, tulay na ito eh. Kumbaga, may mga kababalaghan na nagkaganap dito sa tulay na to. Ayan. So, ito, basahin po natin.
Kaya mamayang gabi, yung alanganing oras, pupunta ko kami rito. Yan. Ito po. Okay. So, nakikita niyo na po mga kahiwaga. Ayan. So, yun. Balik na po ulit tayo. Okay. Balik po natin. Dito ay explore natin mamayang gabi. Okay, para marami po tayong may upload sa ating channel. So, alamin po natin kung anong meron dito. Kababalaghan, gaganap. So, yun.
Yeah, ang taas!
Taas nga eh.
Taas na!
Yan. Okay.
Kumbaga ito lang pala pinaka-point na exit na to.
Yan.
Yun ang sinasabi nila. May natulog ako. Sana mapicturean ako. Exciting.
Yan. Ako na picture ako. Yun doon. Sa dulo.
Ang ano, ang taas pala ng tulay. Natakot. Eh, kumbaga accident prone area daw to.
Dito tayo, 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 tayo.
<laughs> Kasi ang makuha ng
So, tingnan natin itong nakasulat dito. So, ayan po. Ginawa ito taong 1854. Kailan nagtapos?
basta 1844 sa ano, admission as governor si
Kasi yung doon sa pinunta natin, 1840, natapos ng 1850.
1850. Ito naman 1850. Halos magkano lang naman sila. Magkasunod pala sila.
Yeah.
Tama. So, akala ko kanina, parang akala mo, yung pag dinadaanan mo, akala mo hindi ganun, ano no, kalalim. Pag mo, yung ano, napakalalim pala. Opo.
This bridge was constructed in 1854 and named Princesa Bridge in honor of the Princess of Asturias. It was built during the administration of Gobernador Silio Apolinario Barcelon and Father Victorino del Moral. Severely damaged during World War II and was replaced by an iron bridge. Yun.
Ingat, ingat.
Pero hindi ko makikita kasi dapat
Tingin. Yan. Yan. Okay. So, yan. Welcome to Tayabas.
Daddy, oh! Woo! Oh my God! Punta tayo sa gabi dito? Mamaya? Pero doon sa...
So, yan. Dito pa nagtatapos ang ating daytime tour. Okay guys, nandito kami sa kung saan yung sinasabi nilang Princesa Bridge, no? Kung saan dito ay laging
Boundary po ng Tayabas.
nagkakaroon ng aksidente, ganon.
Kadalasan po
Yan. So, ayan po, no?
madilim po dito pala kapag pababa ka, may
At tara guys, ayan ang ano. Ayan. So, explore na, ano lang to, papasadahan ko lang siya para ano, malaman natin kung anong meron mga kababalaghan na meron dito nagpaparamdam.
Pero sabi rito sa kwento, kaya daw ito pinangalan na ang pangalan ay Princesa Bridge dahil kung natatandaan niyo yung kwento na ano, kwento na kapag may gumagawa ng tulay, ayan oh. Okay. So guys, tingnan niyo. Malakas ang ano. Yan. Ang lakas ng ilaw niya. Oh, nawala. Ayan, nag-orange. Ayan. So, pero gusto ko doon sa kabila.
Mas matagal pa sa
Kabilang side. Okay.
ayos na sa
Ate, may mga dumadaan na.
Yung napakaliko. Kaliko na nga, tapos pagdating doon, talagang nakakatakot talaga 'tong lugar na ito.
Ayan.
Talagang nagsasalita
Okay. So, oh, may sasakyan.
Yan,
Mag-ilaw ka kapag may dadaan. Para hindi sila ma...
yung iba siguro 'pag
Papasadaan ko lang ng isang pasada to. Oh, huwag kayong tumawid ha. Huwag kayong tatawid.
Tatawid, tatawid.
Okay guys, tara. Tingnan nun natin kung ano yung kababalaghan na meron nangyayari dito sa tulay na to.
Oo, ito.
Ayan.
Parang may napansin ako lumipad. Ito yung ginawang part, di ba? Ito nga yung ginawang part, tingnan mo. Itong baba, ginawang part ko. Finish natin yung sa picture.
Yan. So, yung sasakyan, dito lahat ng dumadaan dito ay nagbubusina. Ayan.
Okay. Gumagalaw yung tulay. Yumuyugyug yung tulay, ano?
Gagi, narinig niyo yan?
Oo, may umiyak bata.
Umiyak. Uy, ramdam nyo?
Yumuyugyug yung tulay, ano?
Gagi, narinig niyo yan?
Oo, may umiyak bata.
May umiyak?
Iyak ng bata.
May narinig niyo yun? Captured ko yata.
Oh.
Gagi, narinig niyo yan?
Oo, may umiyak bata.
Umiyak?
Iyak ng bata.
May narinig niyo yun? Captured ko yata.
Oh.
Shit.
Tangina, lumaki ulo ko.
Ako rin.
Oh, sila. Wala pala sila. Yung takot ako bigla dito sa mali.
May ano? May narinig ako.
Hindi, may umiyak na ano.
Yung bata galing sa baba.
May umiyak na bata ron, oh.
Galing sa tulay.
May umiyak na bata.
Hindi alam mo namamalikmata ako.
Special Pastillas from the West.
From the west, Nakakaakit.
Marinduque. Kasan Marinduque.
Nakakaakit sa sarap.
Support Team Alpha Omega.
Omega.
Ako pala ang Marinduque Casa Mista. Pasaport na lang po ang Team Alpha Omega. Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Subscribe po kayo sa YouTube channel nila. Magaling po sila.
Mga idol, just follow po my YouTube, TikTok, and Facebook sa Simple Lani Rider po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Please support Solar Man Vlog.
Thank you po.
Support Hiwaga at Karunungan!
Please subscribe Hiwaga at Karunungan.
Mapagpalang araw po sa ating lahat at sa mga taga-suporta po kay Idol Hiwaga at Karunungan. Isa po pala ako sa mga solid na taga-subaybay kay Hiwaga. Please po, support, like, and subscribe po natin ang kanyang natatanging YouTube channel, ang Hiwaga at Karunungan. Sana po lagi po nating subaybayan ang kanyang hiwagang paglalakbay. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.
Hi, I'm Mia Hoven. Please support and subscribe kay Sir Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hello everyone! Ako po si Mai at inaanyayahan ko po kayong manood, mag-like, mag-subscribe at sabay share na din po natin ang ating munting channel na Hiwaga at Karunungan. So para po updated po tayo sa lahat ng upload, ay just click the notification bell so para updated po kayo sa lahat ng upload. Bye! Thank you!
Hi! Hello everyone! Please subscribe Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hi! Please support Hiwaga at Karunungan. I'm Linlin from Alaminos, Laguna, Santa Rosa.
Please support Hiwaga at
Thank you.
Hiwaga at Karunungan. Paki-subscribe po nyo ang channel nila at paki-subscribe po nyo at supportahan po nyo kanilang channel.
Please support Hiwaga at Karunungan.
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 Please support Hiwaga at Karunungan. Hiwaga at Karunungan.
Please support.
Inaanyayahan ko po kayo na suportahan ng Hiwaga at Karunungan.
Suportahan po natin ang channel na Hiwaga at Karunungan.
Subscribe po sa YouTube channel po ng Hiwaga at Karunungan.
Supportahan niyo po yung YouTube nila, Hiwaga at Karunungan.
Please support ang Hiwaga at Karunungan. Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga
at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.